Lalaya na ako kaya nakaready na yung aming chainsaw. Lalakad na kayo sa bundok. Yan na yung aking operator. Na, revolusyon na, revolusyon. Good morning! Ito ngayon, araw ko ng kalayaan ngayon. Kaya pupunta kami doon. Unang gagawin ay kukuha kami ng panggatong. Panggatong sa ano, sa nilitson namin. Kasi nandun na yung ano, nandun na yung nakahanda na yung aming sponsor. Kukuha ng panggatong. Tara, samahan niyo ako. Tara. Unang araw ng kalayaan. Yan, ito tayo. Mabuti ngayon medyo maganda-ganda yung panahon. Hindi mainit, hindi maulan. Tara. Yan, kasi mamaya kakatay tayo ng manok. Kumuha tayo panggatong. Yan, dito na tayo. Labas tayo sa gate. <laughs> Nakalaya na.
Igsarado ka, mga gawasit na mga gulong.
Kalaya na. Ito na. Lakad na kami dito, oh. Ito na yung driver. Ito na yung driver nako. Tara. Sakay na kami dito. Uy, madumi man. Walang hiya. Yan. Aray. Yan, ito na kami. Uy, malaglag.
Adi gas dominador.
Oo. Ayan, natapos na kami pagputol-putol ng aming panggatong. Ayan. Yan ang aking operator. Yan. Panggatong. Kuwan na ito yung mangga eh. Manggang ano, stock. Matagal na itong ano eh. Yung bagyo ng Yolanda, ito pa yun eh. Yan na, kinarga na namin yung aming panggatong. Ito pa yung iba. Yan. Panggatong na kami. Kado ano? Yan. Meron ako napansin sa kapitbahay, oh, meron dito ano. Ewan ko ano yun. Malaking ano, prutas yun, oh. Sa kapitbahay. Yun, malaki. Yun, malaki. Ewan ko ng prutas yan. Sa kapitbahay, oh. Laki, laki ng ulo, ano. Laki ng kuan. Laki ng bunga, oh. Parang niyog.
Ato pa man dito.
Oo.
Dako.
Oo, may kalang manok.
Ano? Amin rambutan.
Rambutan?
Oo. Ito, oh.
Di. Dadalhin namin sa bahay. Eh, palakurin. Palakurin. Parakulin namin to, parakulin. Ayan. Alis na kami. Karigo, ha? Karigo, pakadi. <laughs> Sige, ma, pakarigo, ha? Uwi na kayo sa bahay.
Bye.
Karigo, ha? Paya.
Dati hindi pala yung kanto.
Ay,
Yan.
Belinda.
Nagtrabaho siya, pero
Ito na, nalito na kindi na ira kuan eh.
Ha?
Nalito.
Awas kamo, abri ito portahan.
Ano ba importante eh?
Dikit na duwa.
Yan, dito na kami.
Sako, gawa, sako!
Sara, Aaron, sara, sara. Ha? Kay puka-puka tayo na ito, yana. Puka-pukahon ko dinhi. Na, dito na kami. Ito na. Dito na ako. Sisibakin ko ngayon yan, papapawis ako. Sisibakin ko yan. Yan. Matigas yata yan eh. Ha? Ha?
Matigas. Matigas, mga kuwan, mga buko. Ha?
Ayan na, yung ulam namin tanghali ngayon. Kalayaan.
Ay, man niya.
Katay kami ng isang sunoy.
Nag-iyaw pa sunoy.
Yan, nagkatay kami ng manok. Yung panabong. Yan.
Tayo na lang.
Nanunuka.
Paray, bulang, ano pagkabulang?
Mamaya, magsisibak ako ng kahoy. Umuulan kasi, maambon. Hindi makapagsibak. Yung mga kahoy na, ano, sisibakin. Papawis. Yan.
Ano yung ano, mga sangkalan? Gumawa kami ng sangkalan. Ito na yung dalawa. Para Sabado may sangkalan kami. Magkakatay kami ng baboy. Maganda ngayon kay maaraw. Maaraw ngayon. Katay ng manok. Ano ginimo nim? Sibak tayo ng kahoy. Kay tayo panggatong. Walang panggatong dito sa amin. Yan. Ay. Panggatong. Yan, yung marami na yan. Sisibakin ko yan. Yan.
Magsibak ng kahoy di biro. Magsibak ng kahoy ay di biro. Yeah. Magsibak ng kahoy di biro. Magmerienda muna tayo. Maraming saging dito. Uy. Uy. Laglag. Ang saging oh. Mayroon itong pula. Ay, marami. Kain tayo. Ano na naman? Ulan na naman oh. Ulan na naman. Yan oh, grabe na lakas ng ulan. No? Manok. Ay, manok! Lakas ng ulan!